Dahil naman sa mga segunda-manong gamit, umunlad ang kabuhayan ng isang negosyante sa Caloocan. Kung paano, alamin natin sa pagbabalita ni Mobile Journal, Kayla Makantan.
Padami tayo ng viewers. Pa-share naman, please. Pa-share.
Patok na patok pa rin ngayon ang live selling, pero hindi na lang basta mga damit at bags ang pwedeng mamine. Ang STC Japan Surplus na located dito lang sa Caloocan, sikat dahil sa kanilang wide variety ng mga paninda. May mga raketa, jigsaw, grinder, at meron pang globo. Ilan lang yan sa pwede mong mamine sa kanilang live selling. Pero kung may time, pwedeng bisitahin ang kanilang warehouse kung saan tatambad ang nakakalunod na mga segunda manong gamit. Sa gate pa lang, ay lubong na ang hile-hilerang mga bikes na nasa 500 piraso. Sa halagang 2,000 piso, makakabili ka na ng matibay na bisikleta. Sure na sure daw ang kalidad ng mga ito dahil mismong ang owner na si Sir Edward pa ang nag-aangkat nito mula Japan. Ang pricing naglalaro sa 100 to 50,000 pesos depende sa produkto.
Yung vintage kasi iba yung craftsmanship noon eh sa ngayon eh. Kasi before talagang marami dyan, handmade, talagang binuo siya, talagang with quality in mind. Sa ngayon kasi ano na eh, mass produce na lahat eh. Kaya mas maganda pa rin yung mga vintage ng mga, o kaya gawang Japan. Kasi talagang matitibay. Sulit talaga, sulit.
Ang pinakamabili raw ay ang power tools na ang kada kilo ay nasa 100 to 200 pesos lang. Lahat naman daw ay unique at special. Pero para kay Sir Edward, ang mga gitara at speakers ang pinaka-espesyal dahil rare o bihira nang mahanap ang mga ganitong klase. Sa mga magtatanong naman kung in good working condition ang mga paninda rito, sabi ni Sir Edward, bumisita nang malaman. Ang customers din nila umaabot pa raw sa pinakamalalayong lugar.
At may mga nagmamine or may bumibili from Batanes hanggang sa baba.
<laughs> Parang Eat Bulaga po, ano, mula Batanes hanggang Jolo?
<laughs> Oo. Literal. Minsan may nagmamine pa ng ano, international. <laughs> Mga seaman, mga ganyan, yung mga OFW.
Late 90s pa raw nang simulan ng tatay ni Sir Edward ang negosyong ito. Pero 2 years ago lang nang sinimulan nila ang live selling. Mula sa paisa-isang viewer noon, umaabot na sila sa 300 to 1,000 viewers ngayon. Sa mga aspiring negosyante, maganda raw subukan ang Japan Surplus pero syempre, kailangan ng 100% sipag at tiyaga rito.
Just like any business, diba, you have to magsipag ka din, mag-aral ka din. Bihira naman yung nag-fail sa surplus.
Kaya mga kapatid, kung gustong bumili man o magtinda ng mga kalidad at affordable na mga produkto, subukan ang Japan Surplus. Hindi na kailangang dumayo mismo rito sa warehouse dahil pwedeng-pwede mamili online. Mobile Journal, Kayla Makantan, hatid ang mukha ng balita.